Good morning, mga kabayan, <laughs> at ngayon nga po meron na naman po tayong panibagong pagtatawanan. Eh, mantakin nyo, mga kabayan. Di po ba, eh, nagpa-mass resignation <laughs> itong si Junior sa kanyang gabinete, di po ba? Kung aalahanin nyo, nung nakaraang araw po yun, halos lahat po eh, gusto niyang ma-wipe out. Eh, good news po, mga kabayan, ha. Ito po yung napakasarap sa pandinig <laughs> ng balitang to. Eh si Gadon, mga kabayan, di po ba? Eh, na-disbar na po itong si Gadon. <laughs> Ngayon po, mga kabayan, matatanggal po siya sa gabinete. <laughs> Ang tanong, ano bang magiging trabaho ni Gadon, mga kabayan? <laughs> Mukhang mawawalan po ng trabaho si Gadon, mga kabayan. No? Eh, sino po bang merong ano dyan, mga kabayan? Merong pwedeng i-recommend lang trabaho kay Gadon? <laughs> Ha? Pwede naman siyang ano, magbenta ng siomai. <laughs> Pwede naman po siyang mag-apply sa fast food. <laughs> Mukhang ganun daw po yan. Yabang-yabang eh, no? <laughs> Wala jo. O ngayon, sino walang trabaho ngayon? Eh, syempre, matatanggal siya, mga kabayan. Tapos na-disbar pa siya, di ba? O, hindi na siya abogado. Saan siya ngayon <laughs> maghanap ng trabaho? Yun yung iniisip ko nung nakaraang araw pa. Eh, anong gagawin ni Gadon ngayon? Di ba? Kasi matatanggal siya sa gabinete, magre-resign din siya. Unless hindi siya mag-resign. <laughs> Eh, medyo kapalmuks naman pag gano'n. <laughs> Di ba? O, saan siya pupunta ngayon, mga kabayan? Sa tingin niyo, ano bang bagay na trabaho na pwedeng pasukan ni Gadon? <laughs> Ha? Anong bagay na trabaho kay Gadon? Pwede naman siguro, ano, at least yung mga trabaho, di ba? Matitinong trabaho. Pwede naman maging driver. Di ba? Kasi marunong naman siya mag-drive. Pwede naman siya mag-drive ng bus. O pwede naman mag-Grab, di ba? O, huwag na siya mang-hold up. <laughs> O sige, mga kabayan, yun lang, mga kabayan. <laughs> Yun lang yung update ko sa inyo. Ito, panoorin niyo yung ano ha, video ha, patungkol nga dyan sa mass resignation na yan ha, na nangyayari ngayon sa ano, sa gabinete ni <laughs> Junior. Ha, tingnan natin kung sino yung mga matatanggal dyan. O, ito mga kabayan ha. Good morning!
Totoo ba yan? Ano ba talaga yan? Yun yung nasa isip ko eh.
And meron namang isang post dito ang isang mainstream media. Kaugnay naman ito doon sa ano, pag parang pinalutang kasi nila na hindi lang itong si Marcos Jr. yung nagpa-courtesy resignation sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Dahil ginawa daw ito ni former President Rodrigo Duterte. Ang kaibahan lang sa nakikita ko, 2016 ito, August 2016, which is mga Kailan ba siya unang umupo? July, June, July, August?
Umupo siya ng July eh.
Oo, mga 2 buwan, 3 buwan. Di ba? 3 buwan, napakalayo po kung ihahambing sa 3 taon ng pamumuno. Baka may maidagdag ka dito sa parang, di ko lang alam kung ano yung purpose no nitong media na ito, bakit pinalutang niya na meron ding ganito. Pero ano yung nakikita mong kaibahan maliban doon sa dito sa Duterte and the Marcos Jr. administration?
Medyo malicious naman siguro yung pagkakabanggit niya ng whoever man na media personality yan or social media personality na sasabihin niya, eh, si ano din, si Duterte nung panahon niya presidente, nagtawag din siya ng mass resignation. Magkaiba ho yun. Kung titignan mo ang Duterte administration, nung iniluklok ni, nung naging nung niluklok ni ano, ni Digong, yung mga, especially the critical people in his administration at saka yung critical na mga departments and agency ng kanyang cabinet, ng kanyang administrasyon, hindi yan nagpalit. Hindi nagpalit-palit. Wala, bihirang what I mean is, hindi nagpalit, naging consistent. Kaya nga dire-diretso ang kanyang administrasyon. Look at, sino ba ang napalitan lang? Iilan lang naman na mga kabinete, and it's precisely because of certain accusation or allegation against these people nung panahon ni Digong na halimbawa may na-associate to some kind of corruption, tinatanggal talaga niya at pinapalitan niya. Pero relatively speaking, kung titignan mo yung mga critical position at critical na mga agency ng ano ng how do you call that, ng Duterte administration, consistent yun, hindi napalitan yun from day one until the end of his administration. Yung iilan lang na napalitan, like for example ng Department of Agrarian Reform, precisely because nagkaroon ng problema with the red, with the left, yung mga taga-left na, di ba? Nung una, ang 2016 kasi, he wants to have a more mainstream left. So, tinawag niya yung ibang mga very popular personality ng left na pumasok kayo sa gobyerno ko, bibigyan ko kayo ng ano ng kumbaga ng posisyon at para ma-contribute niyo kung ano mga ideas niyo at gusto niyo mangyari sa gobyerno natin at sa bansa natin. So pinapasok niya, pero nagkaroon kasi ng gitgitan eh dahil nga sa CPP-NPA na hindi sila sumusunod doon sa mga napag-uusapan at sa ceasefire at marami pang issue, kaya natanggal. Pero that is just one very, very kumbaga maliit na insidente yun or hindi yun, that will not define the administration ni Digong when you talk about pagpapalit ng mga official nung time niya. At saka yung August 2016, nagsisimula pa lang ang kanyang administrasyon. Usually, kapag ang presidente umupo, nagsisimula ang administrasyon mo, may mga chances talaga na magpapalit ka ng iilang mga ano mo, iilang mga kabinete mo kasi ano pa yun eh, Ano pa yan eh, very early stage pa eh. At saka hindi pa naman dyan na-define talaga kung ano yung flagship program niya, paano tutuloy ang kanyang mga programa sa iba't ibang sektor ng bansa na kanyang dapat ayusin. Wala pa. That's July siya naupo. The next month is July, August. So hindi nga nagtatlong buwan eh. Isang buwan lang yan eh, roughly to 2 months eh. So hindi mo siya pwedeng i-compare sa nangyayari ngayon kay BBM na after 3 years, saka pa lang niya nalaman na, oh, kailangan tayo magpalit ng mga kabinete kasi ang administrasyon ko, hindi niya na-fulfill ang mga promises ko nung campaign period ng 2022. At hindi nagkakaroon ng delivery of basic services at saka hindi nagiging happy ang mga Pilipino. Kaya kailangan ko magpalit. Why do you need 3 years for that? When in fact, one year lang na panunungkulan mo, or even let us say, give him the benefit of the doubt, 2 years, alam mo na yan. Makikita mo na kung anong pulso ng bayan. Kasi una, ang trust rating niya bumababa ng bumababa consistently. So kung bumababa ng bumaba ang trust rating and approval rating ng isang presidente within the like 1 year to 2 years, alam mo that that's something wrong. So you need to address that either by looking at how your programs are being delivered by your alter egos or by looking at what ano ba talaga ang problema ng Pilipinas at nagkakaganito ang aking trust rating and approval rating. Ano yung mga issues na nakakaapekto sa akin? Bakit bumababa ang trust rating ko sa approval rating? Yun yun. So mahirap yung comparison na si Digong nagtawag ng mass resignation ng kabinete niya August 2016, which is wala pa yan eh. Ano pa yan eh, transition yan eh. Nagpapalit pa, marami pang nangyayari dyan, hindi pa buo talaga ang executive level sa time na yon eh. Kasi Agosto pala, July, August, wala pa yan. Usually, you need 6 months for the president, for any president, you need 6 months upon assumption of office na mag-stabilize ang buong executive level at mapalitan mo lahat ng gusto mong palitan at yung mga changes of people in position, special critical position. After 6 months, tuloy-tuloy ka na niyan. Dapat, hindi ka na nagpapalit. At ma-evaluate mo na yan kung yung mga pinili mo ay okay o hindi. Pero ito, si BBM, it took him like what, 3 years to even have a realization na may something wrong either sa kanyang mga kabinete, sa kanya, or sa kanya, well, the whole administration niya. So parang ang hirap naman ng comparison na binigay ng isang social media or di kaya media personality na comparing yung call for mass resignation.
Media company ito. Pero, Oo, meron kaibahan lang dito sa kanyang naging direktiba.
Ang media company.
May exemptions. Tingin ko dito, ito yung mga presidential appointee na meron pang mga termino siguro hanggang sa kanya. Tingin ko ha, kasi masyado pang bago. Kasi yung exemptions dito, yung mga newly appointed cabinet secretary, ito yung kay PRRD ha, newly appointed na cabinet secretary, newly appointed USEC, ASEC, And kabilang pa yung mga newly appointed na presidential advisor and assistant. Yung iba pang mga executive sa executive department, state university, colleges, GCC, yung mga career sa civil laws, civil service, membro ng judiciary, Constitutional Commission. Pero ang tingin ko nito, ito yung parang latak sa nakalipas na administrasyon.
Oo, nakalipas na administrasyon, yan.
Oo, ito yung may kaibahan ngayon.
Oo.
No, ang nakikita kong medyo mas malapit-lapit dito sa naging hakbang ni Marcos Jr. ay kung maalala mo yung sa PNP na pinag-courtesy <laughs> resignation din nila yung mataas na mga opisyal na parang bentot-bentot na lang na para maano na lang yung sa may kaugnayan sa drugs kung sino yung hindi tatanggapin, sino yung tatanggapin.
Ah, oo.
Medyo mas malapit-lapit itong ginawa ngayon ni Marcos Jr. doon sa nakalipas na ano, 2023 ito, sinearch ko, 2023, kung saan 18 mga senior police official ang tinanggap di umano ang courtesy resignation dahil di umano sa involvement sa drugs.
So ano, yun nga yun eh. Kaya nga ito, nagiging controversial tuloy itong pagtatawag ni BBM ng mass resignation. Kasi 'di ba, ang kanyang justification talaga is parang sinasabi niya yung administration niya, well, inamin niya na parang maraming nangyayaring hindi maganda, at the same time hindi na de-deliver yung kanyang mga ng administration niya ang mga kanilang mga promises at saka yung mga programa na dapat ma-experience ng mga Pilipino. Pero ang tanong ko talaga, why do you have to do this now, just now? Dapat matagal niya nang ginawa ito kasi matagal nang yung issues being thrown against the BBM administration, andyan na yan. One year and a half pa lang siya na namumuno. Ang dami ng issues na binabato. At ang dami na ng call even for him to resign. So parang sa akin, why now? And in the very first place, parang can you really maneuver still given the limited time that you have? Because yung 3 year, the other 3 years, Admar, may 3 years siya, di ba? From now until 2028. Pagdating ng 2027, lahat ng tao sa Pilipinas, by 2027, lahat ng tao sa Pilipinas, iba na ang iniisip. Presidential election and national election na. Kaya nga, ang window of opportunity ni BBM to even push for his agenda, sabihin na natin na may mangyari, magkaroon ng positive impact ang kanyang administrasyon dahil nababalot ito ng maraming issues na negative, will be very limited. 2025, 2026, ito lang yun eh. 2027, I'm telling you, yung buong Pilipinas ang pinag-uusapan na dyan at pinaghahandaan na lalo ng mga politiko, even some of his cabinet members na gustong tumakbo by By 2028 presidential national election, eh nandun na yung utak. So ang limited na kanyang maneuver. So para sa akin, why do you have to, I mean, why is it now lang? Dapat naisip na niya yan matagal na. At dapat yung mga critical na mga department ng kanyang administrasyon, eh matagal na niyang ini-evaluate. Like for example, defense, education, foreign policy, Department of Foreign Affairs. Ito yung mga critical, NEDA, eh, sa economic na side, finance. Ito yung mga critical na department mo na kung saan ang karamihan ng issues domestically na kinahaharap ng Pilipinas, even foreign policy-wise, ay nandito. Na dapat matagal na niyang in-evaluate. Department of Agriculture, that's another one. Agrarian reform. Ito yun eh. So nga, bakit ngayon lang? Ang tanong ko talaga, Admar, ito bang kanyang mass resignation is mayroon bang patututunguhan to or the same people, after 2 to 3 weeks, eh, the same people pa rin na makikita natin? So, ganun ba to? May magpapalit ba talaga? Or, you know, yun yun eh.